Ang Kuwarto dalawandaan at labintatlo. Gabi na nang dumating si Ella sa luma at halos abandonadong inn sa may tabing dagat. Malamig ang simoy ng hangin, at tila walang ibang bisita sa paligid. Tahimik, masyadong tahimik. Sa front desk, isang matandang babae ang nakaupo. Maputla ang balat, at ang ngiti nito'y parang pilit. Room two one three, aniya habang inaabot ang kalawanging susi. Huwag kang lalabas pag may kumatok. Kahit anong mangyari. Napakunot-noo si Ella pero tumango na lang. Malayo ang kwarto sa lahat, nasa pinakadulo ng pasilyo, kung saan madilim at malamig kahit walang bintana. Pagbukas niya ng pinto sa Room two one three, naamoy niya agad ang luma at sunog na kahoy. May mga bakas ng uling sa kisame. Sa sahig, tila may aninong hugis tao na bahagyang naiiba ang kulay sa paligid nito. Pero dahil sa pagod, nahiga agad siya at nakatulog. Alas tres trese ng madaling araw, nagising siya. May katok sa pinto, tatlong beses. Tok, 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 tahimik. Pagkatapos ay parang may bumulong sa likod ng pinto. Mahinang tinig. Pautal. Buksan mo. Nandito lang ako. Nanginig ang buong katawan ni Ella. Nanatili siyang nakahiga, pinipigil ang hininga. Ilang sandali pa, biglang naramdaman niyang may malamig na hininga sa batok niya, kahit wala namang tao sa loob ng silid. Pagdating ng umaga, tahimik ang lahat. Wala ni katok o anino. Pero sa salamin, may nakaukit na mga salita sa singaw, "Salamat sa pagkikita muli." Nagmadaling bumaba si Ella. Nang tanungin niya ang babae sa desk tungkol sa nangyari, napatingin ito sa kanya, pero ngayon, mas maputla, mas matalim ang titig. Hindi ka dapat na doon natulog. Matagal nang sarado ang Room two one three, mula nang may mamatay doon. Ibinigay ko sa iyo ang Room two one two. Tahimik si Ella, nanginginig. Pero sa kanyang kamay, nakahawak pa rin siya sa lumang susi. Mabigat, malamig, at malinaw ang ukit, dalawandaan at labintatlo. Aral, may mga pintuang isinara na ng panahon. Huwag mo nang buksan muli.